Nang ma-in love ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay.
Ano nga ba ang love?
Tagal lumabas din ang
Ito ba ang dahilan kung bakit ka nade-depress? Napupuyat ka gabi-gabi?
sarili kong pera ang iyong winawaldas. Para kang
Ito ba nagpaiyak sa'yo? Nasasaktan, naluluha, napapagod, nadudurog, nalilito, namamanhid? Teka, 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 wait, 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 wait. Ba't parang ang lungkot naman yata? Di ba dapat ang Valentine's masaya? Tingnan mo tong dalawang to. Ang saya ano? Teka, parang ako yan ah. Anyways, sweet. Bitter? Susubuan pa siya.
Akong
Pero kaibigan, seryosohin natin. Ang galing ano? Di ba dapat ang love ang dahilan kung bakit tayo masaya, nagdidiwang, ngumingiti at nabubuhay? Ang galing ano? Mensahe para sa mga bigo. Hindi mo kailangan ng shota, jowa, nobya, nobyo, boyfriend, girlfriend. Para sa Valentines Day. Mabuti pa nga walang date eh. Tingnan mo to si kuya. Oh, naglalakad siya. Oh, walang dalang bag na babae. Ito may ilalabas niya. Ayan na, ayan na. Oh, wallet. Oh, ang daming pera. Oh my God. Wala pa. Oh, blanco. Wala. Oh, 20.
No one else come close, pangako sa isa't isa. Ngunit
Oh, ang daming foods ni kuya. Oh, ah. Punta ka sa condo ko mamaya.
Na siya ay mamahalin pa rin. Anong magagawa
Ang daming foods ni kuya, oh. Kanya lang lahat. Woo!
Sa sakit na naidulot, pero bakit ang katulad mo di pa rin malimot? Nagmahal ako ng iba, ngunit ako'y bigo. Sa pag-ibig ko sa'yo, ako'y bilanggo. Tumingin sa salamin na alala ang nakalipas. Masakit palang maging palakip butas, pero bago ang lahat ipagtatapat sinta.
What?
Mahal kita, sincerely yours.
Ang galing ano? Tandaan, di porket Valentines Day, eh may kadate ka. Nandiyan naman mga kaibigan mo. Si ate, si kuya, si mami, si daddy, sama niyo pa si Brownie. Sulit ano?
Masakit sa damdamin nang ako'y iyong babuyin. Saan nga ba hahantong ang tagpong ito? Minahal kita pero ako'y ginago mo. And it took a long time bago pa makarecover sa ginawa mo sa akin ay...